Magdamag sinuyod ng mga rescuers ang mga ilog sa Barangay Cambulo. Ito'y sa pag-asang mahanap ang nalunod na anim na taong gulang na batang lalaki sa Banaue, Ifugao noong tanghali noong Martes, August nineteen. Katuwang ng mga otoridad ang mga residente at maging ang mga kapamilya ng biktima. Matapos ang isang araw na paghahanap, natagpuan na ang bangkay nito. Nakasiksik ito sa bato at hubot-hubad.
Kompleto yung katawan po, wala uh, may some uh, ano lang sa sa ulo, may wound, pero kompleto po yung katawan, wala lang damit.
Mm-mm.
Uh, yun naman, uh, lumaki lang yung tiyan niya. Pero uh, so far, uh, wala wala pong ibang uh, kakaiba po.
Natagpuan ang biktima sa Sitio Hawi na higit isang kilometro ang layo kung saan ito nalunod. Bagamat malinaw daw ang tubig, masyado namang malakas ang agos na naging dahilan kung bakit nahirapan silang mahanap ang biktima. Ligtas naman ang apat na kasamahan ng biktima na kasama nito nang maganap ang insidente. Paalala naman ng mga otoridad.
Uh, lagi natin ipaalala sa mga bata na hindi porket uh, uh, hindi umuulan sa ating uh, lugar, eh uh, doon tayo maligo tayo sa mga ilog kasi at that time kasi eh, umuulan sa kabilang bundok po, ma'am. And uh, ang ano po ng tubig is, is malakas yung agos ng tubig. Uh, malinis yung tubig kaso ang current is uh, malakas talaga.
Agad namang dinala ang biktima sa kanilang tahanan para mapaglamayan. Vanessa Bugtong, R N G News.